Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Thank you so much mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. November three, twenty twenty-five ngayon. So, pag-usapan natin si Alden Richards, mga palangga. At ah, ito pa muna mga palangga, sagutin ko muna yung mayroon kasing nag-comment sa ating vlog na ang katotohanan daw na mag-steady or mag-asawa na ngayon ay si Alden at saka si Kathryn. Talagang pinupush niya yon, pinagdidiinan niya, ilang beses na niyang tinatanong sa akin. So ngayon sasagutin ko na. Alam niyo mga madam, or hindi ka lang din naman nag-iisa, pero hindi ka talaga totoong AlDub Nation kasi yung mga katotohanan AlDub Nation, alam nila lahat ang mga pangyayari. So ito, siyempre, siguro, Alden at saka Kathryn ka. So ito sa akin mga palangga, at basahin, please basahin mo na lang yung mga comment section kasi baka sasabihin, ako na naman ang sisihin mo. Hindi lang po ako ang naniniwala na mag-asawa si Maine at saka si Alden. Marami po kami mga palangga. So ito, sasagutin ko po sa iyo mga palangga, wala po silang relasyon si Alden at saka si Kathryn. Yan po ang katotohanan. Hindi nga ni siya niligawan si Kathryn. Mm. Yung mga inilabas na naghawak ng kamay, nag-akbayan, nagyayapusan, wala po yung katotohanan. Sa pelikula po yun. Tapos, syempre, na-record yun, nailabas sa social media, yun na naman, pinagfistahan ng mga Kathryn at saka Alden na sila daw ang may relasyon. Wala po. Ngayon, hindi na nga sila nagbabati eh. Oh. Pinagbawalan na siguro sa kanilang management kasi hindi na sila nag-uusap. At saka mga palangga, ito, mga lalong-lalo na yung mga hindi talaga AlDub Nation na nanonood sa ating vlog, yung mga pinalabas din nila ni Alden at saka ni Kathryn, sa pelikula lang po yun. Close sila, naglabing-labing sila para lang tangkilikin ng mga tao yung kanilang pelikula. Mayroon nga ako, ay share ko sa inyo, mayroon nga akong nasubaybayan doon sa TikTok na talagang grabe. Nahihimatay siya, talagang pagulong-gulong na siya na Sobrang fans po siya ng Alden at saka Kathryn na nasa isip na niya na talagang mayroon na silang <laughs> relasyon, sila na talaga, at sinusundan-sundan niya kahit saan at gumawa pa siya ng mga videos. Ang inilabas niya sa TikTok, puro videos nila ni Alden at saka ni Kathryn na ayan, very sweet. Tapos nung nangyari na wala, hindi na, nawala na nga ngayon, naglaho na, o, silang dalawa, wala talagang relasyon. Hindi ko na siya makita yung nagpo-post nun. Wala, hindi ko na siya nakikita yung tao na panay nagpo-post sa TikTok. Siyempre, no, alam na rin niya na wala silang relasyon. O sino ngayon ang panay spotted? Si Alcala at saka si Kathryn. Dahil sila naman ngayon ang katotohanan na mag-steady. Nahuhuli na sila magkasama sa airport palabas ng bansa. Mm. Pero dinideny pa rin nila kasi siyempre si Kathryn ayaw na rin niya na kagaya yung kanila ni, uh, ni D J na relasyon na masyadong public. Puro gusto na niyang baguhin na ayaw na niyang ipapublic. Gusto na rin niya na patago. O, ang katotohanan, si Alcala at saka si Kathryn ang may relasyon. Wala po silang relasyon si Alden. Pelikula lang po yan, showbiz lang po yun, mga palangga. So, ito mga palangga, bago lang. Yung friend ko nag-send sa akin ng video na, ewan ko lang kasi ni, inano na yun eh, pinupost na sa social media. Mayroong mag-ina na uh, nakita nila si Alden naggrocery sa S and R sa Nuvali, Laguna. Mm. Kung maalala niyo mga palangga, talagang dyan sila nag, ano, mag-asawa, pamilya, nag uh, shopping or naggrocery sa Nuvali, S and R. Kasi kung maalala niyo mga palangga, di ba dyan bumili si Maine ng hot sauce na isang galon na talagang minomodel-model pa niya? Maalala niyo mga palangga? Hot sauce. Kasi paborito ni Alden ang hot sauce. Oh, sa Nuvali yun. Kung maalala niyo mga palangga, oh, dyan nga sila eh. Oh, ano pa ba? Di ba isa na lang, isang ano rin yun, proof na talagang magkasama sila. At saka nahuli naman din natin na buong pamilya nagbakasyon sila noon sa Nuvali. Oh, di ba? Ay, sa Santa Rosa pala, Nuvali pala yung <laughs> S and R. O, di ba mga palangga? Ay, tayo naman ay Palagi naman tayong ano, updated. Hindi rin naman tayo nahuhuli. Kasi ako, siyempre, mayroon akong Twitter. Oh, hindi naman talaga maitago. Doon sa Twitter, nandoon yung mga katotohanan, nandoon yung mga pinakaunang naglabas ng mga <laughs> katotohanan doon sa Twitter talaga. So, at ito pa mga palangga, mayroong bago lang. Nakatanggap na naman si Tisoy ng awards. Nanalo siya bilang Philippine Box Office Star ng Philippine Academy of Film and Television Arts, F I P A F T E. So, talagang napakagaling ang ating Tisoy. Congratulations sa iyo, Tisoy. Sa daming bumabatikos sa kanya mo mga palangga, di ba? Ayan, puro panalo ang ibinigay sa kanya. Kaya, ayan po mga palangga, wag lang tayong mawala ng pag-asa. Yung iba kasi, alam nyo, nadadala din sa mga <laughs> palabas sa social media, yung mga napanood nyo, wag nyo pong paniwalaan yan. Puro lang yan A I, wala pong katotohanan na may Kong at saka Maine. Ang pagsigawan natin na ang mananalo talaga, Maine at saka Alden. Sa dulo ha, walang sukuan mga palangga, laban lang tayo. Aaminin din yan. Ito, aaminin din yan. Huwag tayong mawala ng pag-asa mga palangga. At isipin natin yung ating napanood noon simula two thousand fifteen hanggang ngayon, sila pa rin, hindi sila naghihiwalay, walang hiwalayang nangyayari mga palangga. Sila pa rin hanggang ngayon. Malaki na yung mga anak nila. I thank you so much. Bye!